Gikumpirma sa Commission on Elections GenSan nga gamay lang ang nagpa-reactivate alang sa twenty twenty-five local and national election gikan sa kapin sa kwarenta mil nga natangtang sa ilang listahan. Usa sa mga rason sa pagtanggal sa mga botante mao ang pagbalhin og Pinoy-anan ug ang kamatayon sa botante. Nagaauhag na lang ang COMELEC sa mga gustong magpa-reactivate nga moadto lang sa ilang buhatan.
Meron po kaming list ng mga deactivated uh, uh, record dyan sa labas sa aming, sa aming bulletin board. So, sana pumunta kayo dito for reactivation para pagdating ng election next year, makapag-vote po kayo.
Ang mananagat nga si Florencio Tangob ang wala nag-usik sa kahigayunan nga ipa-reactivate ang iyang pangalan. Pagpaklaro pa ni Tangob nga nawala sa listahan ang iyang pangalan sa mga aktibong botante sa rason nga kanunay siyang anaa sa lawod sa panahon sa eleksyon.
Jadi mo kaboto kay wa naman ko'y pangalan dito sa kuan kanang naay eskwelahan. Amo tong di kuan na pud ko og kanang naay nagpa-renew na pud ko kanang kuan na pud ko nagluka, murag naglukat na pud og kuan ba. Kay para makaboto na pud ko.
Dugang pa ni Tangob nga lahi og nindot ang pagbati ug ma-exercise ang katungod sa pagboto sa panahon sa eleksyon. Maong subli nining gipa-activate ang iyang pangalan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Kasi, Brigada News.